Good morning, good morning mga kabisaya. Kumusta naman mo diha? Karon di ami diri sa among site. Sige gihapon og habwa sa bus nga akong karga sa barge mga kabisaya. Patuloy-patuloy siya sa pag-unload sa balas ngadto sa dagat mga kabisaya. Gipaspasan niya og habwa kay hapit na mag alas sais sa buntag. Mahuman na ang among night shift. Pagkahuman ani, ma-empty na ning barge, amo na po ning ihatod sa G T aron kargahan didto mga kabisaya. Di gyapon mi diri sa may channel, sa may Asri Beach. Pagkanindot kayo sa adlaw, ang bidlisiw sa adlaw mga kabisaya. Mao jud pagsidlak oh. Medyo linaw ang dagat ug mi atras kining speedboat na among kauban. Unsa kay tuyo ani nga mi atras man ni? Murag padong ni nako. Dili nang nato pansinon mga kabisaya. Ah, burag burag ako sigurumbo. Unsa kay plano aning kapitan ani? Ang kapitan ani mga kabisaya, Indiano. Nya mga sixty-one na edad, naa po'y bisa diri sa akong kumpanya. O paduol na siya. Unsa kay <laughs> plano ani ron? Nganong mibiring man ni diri sa akong tungod mga kabisaya. Maurag na ani tuyo sa kuha. Mibirig o, milabay o, miabante. Palayo sa ako ah. Unsa kay tuyo ani? Nagkaskas lang ni sa gasolina o. O, dana, miatras na pod o. Ato asa akong luyo o. Sa kay plano ni sa akong luyo. Ato ipukos ang kamera. O, ito na o. Miabante na pod. Miabante, miatubang sa laod. Murag miikot.
Mihunong oh. Nagkaskas lang ni sa gasolina, mga kabisaya. Naay mulabay karon nga dredger nga dako tuwa sa unahan oh. Katong itom dredger na siya. Pagawas na maghakot na og balas padung diri sa sunod sa looban, mga kabisaya. O ang sunrise oh. Oh, miatubang na ang speedboat diri oh. Oh, miabanti oh. Unsa kay tuyo ani? Oh, si si si. Padulong na diri sa kuha oh. Ala. Oh, miatraka na oh. Ang kapitan ani India, akong amigo pod oh.
Yun ang side. Wow. Return.
Bucket, bucket, bucket.
Thank you.
Thank you, no, all money, all money after writing.
Why writing? Thank you.
Thank you, no, all money, all money after writing.
Why writing?
Mao diay nga nagbirig-birig, dugay nakaduol sa kuha. Naghatag diay og isda. Unja, nagtuo kog ihatag, pabayran diay, writing daw, writing. Negosyante ka ni akong kauban nga kapitan oh. Unja, kusog ra ba kaadyo mosakay ni sa ako sakyanan. Unya, free ra pod kay kauban gud. Nya karon mihatag og isda, writing daw. So credit. Ako'y utangan ani ron. Sige lang inig sakay po na niya sa kuha. Ako po na ingnon nga writing ha, writing. Aron tabla ba, mga kabisaya. Uy, Ginoo. Negosyante ka dyan akong kauban, oy. Mangawil na siya inig magabi kay minus man nagtrabaho kay pareha mami night shift. Unya og na siya kuha, iya dayon na i pautang sa akong mga kauban. Na usap po ko nga naing naing ron nga writing, writing. Negosyante ka dyan eh. Mag sixty-one ni siya. Unja kusog ra ba ka dyan eh mangayo sa ako og kanang mga sinina ba nga mga daan gud kanang dili na ako isulot. Akong dalon niya. Nya sige jud nagpangayo na akong mga sinina. Diya ako maihatag kay luoy lagi pod. Nya karon nga mihatag isda, writing ko no. <laughs> Writing. <laughs> Okay ra, mga kabisaya.
Loy po no. Ato lang utang lang to utang, inig sweldo bayaran. Ya karon mga kabisaya, nanay mulabay ron nga dredger oh. Dako na nga dredger. Moadto na sila sa laot. Magkuha na sila og mga balas. Unja pagkapuno ana dito sa laot, dalhon diri sa loob, habaon sa ilang padalan, ila na pud ibaligya sa mga tao mga kabisaya. O naa na siya tungod sa may adlaw, oh. Grabe ang sunrise diri sa vicinity of Astri Beach. Pagkaanindot sa adlaw mga kabisaya. Shout out diha sa akong mga anak sa Pinas, sa akong mga silingan, sa akong mga kumpare, sa taga Hilongos, Leyte. Amping mo tanan sa akong mga friends. Amping mo tanan. Di gyapon ang inyong silingan, ang inyong kumpare, trabaho gyapon kay tungod daghang mga anak, daghang ipa-eskwela. Og kinsa ra to'y wala jud na matagae, sus pasensya na jud kay grabe jud na kalisod ron. Kay tulo ka buok estudyante pulos college mga kabisaya. So dinhi na lang kutob. Salamat sa pagtan-aw ha sa akong mga videos. Og mabuhay tayong lahat. Puhon na, magkita-kita tayo pag uli sa Pinas. Amping mo tanan. Bye-bye mga kabisaya. God bless.